Good morning sa inyo guys, ito pala yung sasakyan na taon-taon na namin sinisira pero buhay pa rin for today's video. Grabe, sobrang tibay. Panoorin natin yung mga marino kung paano humataw. Let's go! So ayun na nga guys, twenty thousand followers pa lang yung kalbo pero binubugbog na tong kotse na to. Sheesh! Parang may sapusa, ang daming buhay at sobrang tibay. Oh she! Kaya kung naiinis ka at may galit ka sa kasama mo sa barko, dito mo na lang ibuhos. Alright! O diba, mayaman talaga si mama, bumili pa ng sasakyan para lang pagpraktisan pero kasama talaga yan sa training namin. Para in case of emergency guys, kung sakaling may masunog na sasakyan, alam ng mga seaman kung anong dapat gawin. Kaya panoorin na natin kung paano bugbugin at palupaluin. At ang makabilang kung ilang palo ang inabot, i-shoutout natin. Let's G! Eh, napakaangas par, patalastas muna, may gwapong humarang sa camera natin. Oh, she! Pagkatapos palupaluin at punitin, bigyan naman natin siya ng car wash. Aba, matindi, mamahalin pa yung gagamitin na foam. Unang dilig para sa first timer, Batang Rotterdam.
Akin na. Yan, sa loob. Car wash, car wash, yo! Kinakarwash siya, kinakarwash siya na nila guys. Tignan mo na, ito na yung mga car wash natin.
Tignan nyo naman guys, talagang hindi tinipid. Ubos talaga lahat ng laman ng bote. Pati yung mga naglilinis, complete uniform, alright! Pagkatapos masabunan at mapaliguan, papatuyuin naman natin, kaya gamitan ng dry powder. Sabay dumating pa yung pinakamalupit na oiler, punas-punas lang, may sahod na, suot pa yung matindi niyang helmet. Oh, she! Dahil tapos na tayo mag-ensayo guys, ipaparking naman natin siya, bayanihan. See you ulit next vid, babayu!